Sino ka?
Ako si White Gold.
Ay! Ikaw ba yung pagala-gala dito, kaluluwa? Sasarado na ako, kailangan ko na magsarado. Eh, ano naman tayo eh, ilang oras na, dose na eh. Ano? Puta na, sino kaya to? <laughs> Ito na, ayoko na magsarado. <laughs> Ano, takot? Sino kaya yun? Ayop na yan. Huwag ka magpakita dito. Black lady?
Hindi.
White lady! White lady!
Hindi.
White lady yan! Sino ka?
Ako si White Gold.
Ay! Ikaw ba yung pagala-gala dito, kaluluwa?
Ay, hindi ako kaluluwa.
Ano ka?
Ano ako, isa akong kalulunok.
Kalulunok!
Ah, ah. Ah.
Natatakot ako eh. Natatakot ako. But,
Dito, dito ako na destino.
ay, sino kumakatok dito pag nagsasarado na ako?
Ah, ah. Ay, hindi ako yon, yung isa kong kasama yon. Dito lang ako na destino. Ano na siya? Endo na siya.
Ay, doon na siya.
Ah, ah. Ako na yung ano. Endo na rin ako. Nag-renew lang ako.
Ah, nag-ring.
Ah, ah.
Natatakot ako eh pag nagsasarado ko eh.
Ah, natatakot ka?
Mm.
Huwag kang matakot.
Ano ba, ba't ano, nagmamadali kasi ako, ano ba kailangan mo?
Ah, naghahanap kasi ako ng ano, yung trust.
Trust.
Yung mapagkakatiwalaan.
Ba't ang gagawin mo sa pagkakatiwalaan?
Eh, alam mo na, mga gabi ngayon, di ba? Maraming boy.
Ay, may trust, trust, trust. Taka lang, taka lang, hanapin ko kung may trust ako dito.
Huwag kang mataranta.
Dito nga, tataranta talaga ako.
Ako lang to.
Ay, kinakabahan talaga ako. <laughs> Hindi ko alam.
Huwag kang mataranta.
Sige, ano, teka lang, teka lang, teka lang. Wala na pala, meron ako trust dito, nagamit ko na, butas na siya.
Ay, butas.
Oo, pero may, huwag ka mag-alala.
Baka maaksidente, baka maaksidente ako doon, butas.
Hindi, hindi, baka huwag ka mag-alala, meron pa ako dito.
Ay, maganda, matibay.
Okay naman, matibay ito.
Ah, matibay siya.
Lagyan mo lang siya ng lotion.
Ah, lotion.
Oo, huwag ka mag-alala ka.
Ah, okay.
Wait ka lang, wait ka lang. Marami to. Marami siya.
Ah, magkano isa yan?
Hindi, bibigay ko na sa'yo. Huwag ka na lang magpakita sa akin.
Ay, ano to?
Oo, to.
Plastic labo?
Oo, oh, yan, yan lang, yan, yan. Pang-yelo lang yan. Pwede na yan, pwede na yan.
Ay,
Nakikita mo pa rin yan.
delikado ako dito.
Hindi, sa'yo na yan. Bibigay ko na sa'yo yung libre.
Ah, lahat.
Lagyan mo na lang ng, ng, ano, ng pandulas. Ikaw na bahala dyan.
Ay, okay. Maraming salamat.
Natatakot kasi ako eh. Huwag ka nakakatok ha.
Ay, huwag kang matakot. Huwag kang matakot. Ano lang naman ako dito? Nagra-round robin.
Saan na yung mga kasama mo? Ba't wala?
Ah, ano na sila? Na umikot na sila. Ako lang yung na-assign dito.
Oh. Ay, andun na sila.
Ah, ah. Ano ako, six months, six months lang kami.
Ay, nagpapakita kayo six months, six months na lang.
Halimbawa,
Na, na,
ah, ah, tuwing ano, October hanggang November.
Ba't, ba't, ba't wala pa November, nagpapakita na kayo?
Ah, meron kasi kaming rules na before November, maglabasan na kami.
Ah, may rules kayo. Talaga, ayoko na talaga dito.
Tsaka, ay, ano,
Ayaw, ayoko na magtinda dito.
ay, um, tsaka nga pala, meron pala ako, ano, um, may mga naiwan ko kasi mga kasama ko roon, eh, meron kaming kinakain, eh, wala naman kami panulak.
Ano po yun? Ano?
Inutusan na rin nila ako, baka pwede ako bumili ng soft drinks.
Soft drinks.
Ah, ah.
Sabihin mo sa kanya, mag-inom na lang muna kayo bago kayo mag-soft drinks.
Ay, wala kang chaser.
Ay, meron ka, meron, meron pa naman, meron pa naman.
Kailangan namin ng chaser.
Ano mo lang tetig talaga mundo, mundo, nanginginig, nanginginig talaga ako.
Huwag ka matakot. Ay, ay, ito pang halo.
Oh, yan na lang aluin mo.
Ah, bago to.
Oh, nanginginig talaga ako.
Wow. Oh, pare, masarap to ah.
Oh, sige na po, wag na.
Magkano lahat?
Hindi na, libre na lahat yan.
Ay, libre.
Libre na.
Ay, salamat.
Sana, oh, libre na yan. Sige na po.
Ay, bilog na naman ang buwan.
Sas-
Kabilog ang kabilogan ng buwan. Ilabas mo na ang kalokohan.
Sige na.
Wow!
Sige na po, magsasarado na po ako. Eh, yung plastic na po, sa inyo na po yan.
Ay, oo, salamat.
Oh, salamat.
Thank you.
Sasarado na ako.